Hello po sa Ely's Kitchen. Magluluto po ako ng palabok. Ayan na po siya. Pinakulo ko na po yung egg. Ito po ang gagamitin ko. Ayan po. So, ito naman po ang gagawin kong sauce. Ayan. Lulutuin ko lang po yung hipon sandali. Lagyan ko po ng konting bawang. Ito na po yung hipon. Konting paminta para masarap. Hinahalo ko po para maluto po lahat ng parte ng hipon. Hindi ko po tatakpan kasi titigas. Luto na po ito. Kasi pareho na po ang kulay. Sarap. Yan po yung pork na gagamitin ko. Lalagyan ko po ng mantika. Pinakulo ko lang po. Iluto ko po yung pork. Ayan na po siya, bawang. Yung pinaglutuan ko po ng shrimp, ilalagay ko po rito para lumasa rin. Yan. Tapos, ito po yung pang-ibabaw. Chicharon po. Ayan. Yan na po siya, kumukulo na po. Sarap po. Lagyan ko po ng paminta. Noodle. Ito po. Luto na po. Siya, lalagyan ko na po ng, pwede rin po yung sauce ihahalo na rito. Para mas malasa, magkakaroon po ng lasa tong ano. Ito. Tapos lalagyan po ng sauce. Ayan. Po, ayan. Ito na po siya. Budburan ng konting chicharon. Ayan. Ayan. Pwede rin pong ihahalo na dito sa noodle. Yung sauce, malasa. Halo ko na po para mas malasa. Lalasa po sa noodle. Ito na po siya.